As if hindi pa sapat yung tensyon sa Pilipinas at ang China, lalo pang tumindi dahil si P B B M po ang kaisa-isahang leader sa buong planetang uh, Earth na bumati sa Taiwan president na nanalo dun sa eleksyon nila galing sa partidong D P P. Bakit nga ba kaisa-isahang presidente lang o leader ng daigdig ang bumati kay president ng uh, Taiwan? Kasi nga po dahil sa One China Policy. Wala po tayong embassy sa Taiwan. Meron lang po tayong Manila Economic Cooperation Office. Yan po yung counterpart na gumagawa ng trabaho ng embahada. Pero wala po tayong ambassador kasi kapag nagkaroon ka ng diplomatic mission, embahada, yan po ay patunay na nais mong magkaroon ng relasyon, diplomatic relations dun sa bansang yon. Kikilalanin mo ng bansa siya. Pero dahil nga po, ang buong mundo naman po ay kinikilala ang One China Policy na ang Taiwan ay kabahagi ng China, eh wala pong nagkakaroon ng embassy para sa Taiwan. Lahat po sila Economic and Cultural Office. Kasi kinakailangan naman, maski hindi kinikilala ang Taiwan, eh merong opisina na mag-aalaga doon sa ating mga nationals at yung mga nationals ng iba't ibang bansa na meron ding MECO or ECO Office dyan sa Taiwan. So hindi po bumati mga leader sa daigdig kasi nga po hindi natin kinikilala na independenteng bansa ang Taiwan. So tingin ko ba, totoo ba na binati ni P B B M si bagong presidente ng Taiwan? Sa tingin ko po, hindi. Huwag niyo po akong ano ha, i-misunderstand. Tingin ko po, social media worker ng P C O ang bumati. Alam niyo po, wag naman nating isipin na lahat ng nakikita ninyo sa social media page na lalo-lalo na ng presidente ay galing talaga kay presidente. Ano naging karanasan ko nung ako'y spokes? Sa totoo lang po, dadalawa lang yung tao ko na naging in charge ng social media sa presidential spokes office, no? At yun po talagang sinusubaybayan ng lahat. Kasi yun talaga ang binibigkas ko sa aking mga press briefing. So yung dalawang gumagawa ng mga social media cards ko nung uh, nasa Malacanang ako, ang kanilang mandato, ang social media cards, depende at base sa mga sinabi ko sa press briefing. Hindi sila po pwedeng gumawa ng social media card na sa bagay na hindi nanggaling sa aking bibig. Kasi nga, as presidential spokesperson, yung bibig ko, bibig ni Duterte. Ako po ang presidential laway ng mga panahon na yun. <laughs> So dapat, mga paniniwala lang ni Presidente Duterte ang sinasabi ko. Kinakailangan yung gagawin media card base sa sinasabi ko at alam nyo ba ho, meron pa akong mga dalawang tao rin na gumagawa ng transcript ng mga sinasabi ko ng siguradong hindi nagkakamali. Kaya yung mga ilang mga pagkakataon na nagreklamo ko sa mga media outfit na mali ang sinasabing report base sa aking press briefing, na andun yung tape mismo, video mismo ng aking press briefing at saka yung written transcript. So hindi ako po pwede balibaliktarin. In fact, lahat po ng sinasabi ko, abay meron transcript, miski yung mga interview lang sa radio and T V. Bago lang ang sistema ngayon sa Malacanang kasi wala ngang presidential spokesperson.
So ngayon, siguro yung, yung gumawa ng social media card na yan, walang maisip na media card. Yung pobreng gumagawa ng social media card, nabasa niya, nanalo yung presidente ng Taiwan, gumawa ng congratulations na hindi nag-iisip na sensitibo ang issue ng Taiwan. Pero tingin ko po, never na nagsalita na congratulations to newly elected president ng Taiwan si P B B M. Kasi kung nagsalita siya, edi nakita natin ang video. Nakita natin man lang yung sulat kung yan ay in writing. Wala po. So ang tingin ko, yung gumawa lang ng social media card talaga ang bumati na mali. Kasi dapat sa larangan ng panlabas na relasyon, nag-iingat. Kung hindi mo alam kung ano yung One China Policy, huwag kang gumawa ng social media card kasi kita mo, napahamak tuloy ang presidente. Galit na galit ang mga Chino. Ang lesson, nako, Secretary Garafil, kinakailangan pulungin mo ang iyong mga social media card producers at sabihin, magpa-approve sa'yo kung ang social media card ay tungkol sa foreign affairs, lalong-lalo na kung ito'y tungkol sa China. Hayaan nyo na po ang D F A ang magsalita at the only person who can overrule the D F A is the President as the chief architect of foreign policy.